Oh.
Di nga?
Oh, taman.
May isang bullfrog.
Ay, nakalaki, G, sayang.
Oh, ito, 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 ito.
Ay, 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 ay.
Ay, Gigi! Agsisinuro.
Natawa.
Huwag mo munang tanggalin. Di ka kamay, mapaa.
Wala, wala na.
Wala sila may hawak, oh.
Yaman. Ah.
Hmm.
Dito kami makakarami.
Yay! Patay ka sa akin.
What's up mga ka-dragon? Ayan, magandang gabi. So, yun. Dahil nga parang, ano, tagulan na, charing. Umulan kasi ng malakas, guys.
Umulan ng malakas.
Gas, ganun to kasi ang tradisyon din sa amin pag umulan ng malakas. Unang ulan from summer. Naglalabasan yung mga palaka.
Pakita oh, nagalabasa.
Makapangpangan kami. So, excited lang kami guys kasi umulan din kanina ng malakas.
Excited na.
Ewan lang kung maglabas pa sila, maglabas sila ngayon. Pero wala pang gayak eh. Corona ret mo.
Wala pang nagaiyak.
<laughs> Corona net, ano ba yun? Corona net sa gibay.
Puro, puro kundidate.
Kundidate.
Kundidit.
Kapa.
Aji, aji lang yun ah.
Muta eh.
Si Dain si Dain men, no, awan ti tukak.
Nahala kayo.
Kami kami guys pupunta ng bukid para ano, mangilaw ng palaka. So, ang gagawin muna namin ngayon is magtabtabokaro.
Kape muna.
<laughs> O, parang di, ah, tara
Magkape.
Kalaki pa man ang lalagyan ni J J.
kasi, maglaro muna tayo kasi.
Anay, alat na po na yan.
Ay, ano ba naman yan? Uh, para kung sakali man hindi natin na wala tayong nakuha, di may nagawa tayo ngayong gabi.
Ilabas mo yung lagayan ng tipasay.
Itong paglagyan ko ng palaka. Huwag niyo paglagyan na yan, marumihan yan eh. <laughs> Pero maglaba.
Paul?
Wala, wala na naman tayo makuha.
Ako kasi maglaban din.
Pinangunahan mo na naman kasi.
Tabtabokaro.
Madulas yan, ay ko na.
Anak di aso.
Awan mat ka, danaw.
Hmm, ito mo? May isa na kasi.
Ayun, ayun, ayun.
Ay, nagpapakawalan mo lang tayo.
Native, native.
Parang wala. Hindi na ilaw ko parang.
Ha?
Mahina yung parang.
Ang araw. Parang dalian mo.
Saan na, saan na? Ay, ayun na.
Oh!
Saan?
Ay! Ay! Ay!
Saan?
Ay!
Saan?
Ito! Ay, nawala.
Ah, nakataduit ta.
Ayan!
Ayun.
Ba't wala na akong ilaw?
Ayan, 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 ayan. Yan, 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 yun, yun.
Puso mo. Yan ang sinasabi at matadugmang.
See, ayan na ako sa tubig.
Ibag mo nga tong ano ko? Cellphone?
Ala. Maski isa wala tayong nakuha.
Wala.
See? Adam, agayam, danom na na yung rebase.
Mano nga tukak ka na alam?
Ay, wala. Naglubak ko hanap.
<laughs> Chinilas mo. <laughs> Chinilas mo na bata. Ha? Mahirap talaga pag walang tubig.
Na, bibi. Kayo yata yung naririnig ko.
Ha?
Yung mga bibi yata yung naririnig ko. Dito na.
Kala namin natubigan. Kalakas-lakas ng ulan eh.
Daming ano, sip-sip.
Paano na kung natubigan ito ng ulan, di? Mas malubo na naman.
Kalalim.
Hindi alam mo kasi kung bakit malubo to. Tubigan kasi ito talaga eh.
Nataga, hindi kasi nawala ng tubig.
Oo, ging, hindi ging hinto ni Kuya Efren yung patubig dyan, oh.
Oo. Hindi mo patuloy. Paano magsaka na naman? Ayun oh, ayun oh. Ayun oh.
May native dito.
Dito, meron din oh.
Matigas na kasi ang lupa dito.
Ante, ay dito ante. Matarag.
Hindi ba mahirap din pag matubig?
Oh, mas madali pag matubig.
Hmm, hirap pa natin matubig sa tubig.
Hmm?
Nagalubog lang. Eh, eh, kita ko na sila nakita mo kagad dyan sila
Tukma nga tukma. Ha?
Ano, dala.
May natukmaan ka nanta?
Meron na lang.
Kailan ka na ay?
Dalawa.
Ilagay mo nga rin dito sa alat ko.
Ano?
Ay, native nga.
Native yan, ante, di ba? Hindi yan, ano, as, kalabaw?
Hindi.
Ay, as. <laughs> Wala kang as. <laughs> Ayun, nakaisa na rin yung alat ni J J.
Oo eh.
Saan yung isa ay?
Pwede na mag-uwi.
Ano sa may <laughs> sa abono sa ako na abono ha?
<laughs>
Muta eh.
Pinag-iwalay niya pa. <laughs> See? Ay, yan ang kaliit. Baby pa.
Sa sunod na pag-ulan niya malaki na yan.
Oh!
Mm.
Native.
Native nga dito.
Mm.
Hindi.
Kahit pa isa-isa.
Nakatakas ka pa, madena. Ay.
Na.
Yan, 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 yan.
Jay, dito, Jay. Ayun, dito.
Ayun, yun, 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 yun.
Ayun, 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 ayun.
Yun. Yun.
Ayun, ayun, ayun.
Te, yan.
Yan, sang.
Yan, nagdampa sa'yo.
Ba't kaya atam, sang? <laughs>
Native.
Di ba nga, dito na naglagay. Ay, nagkuhan.
Hmm, wala yun. Nagpa na yun.
Nagtalon na.
Nagtalon na yun.
Daming insekto.
Nagbilis ko.
Three point.
Doon kayo sa Dragon Fruitan.
No? Ulog ate, makasukain mo. Malaki.
Ilan na yan, Jay?
Apat po.
Oh, nakaapat na rin pala tayo eh.
Lima yung K N T ita dyan.
Bilang kayong tumo nga bilang. Ka.
Tanyo man, nakalima tayo gaya mo.
Taggagay. Taggagay sa katay, kadi tayo ah.
Ilan, ilan tayo ay ngayon na naghahula?
Nagka, ano lang tayo.
Isang kilo. Ayan ah, Peng! Yan ba yan?
Mm-hmm.
Yun, atan, atan, atan. Ingkan, ingkala na.
Ingkatukma na, nanay pa na eh.
Oh, dumadami na sila guys. Baka doon marami doon. Tara na, bilisan nyo.
Walang bullfrog ngayon at walang tubig.
Bullfrog.
Puro kwan ngayon, native lang.
Native lang.
Ayun yung masarap. Native talaga.
Kaya lang madalang.
Wow.
Oo, mag mayroon na ta ito. Mga ringat.
Kalyaw.
Hirap mo yung kalublubaw, ha? Madi ka makataray.
Nunay no, kadami eh. Nagtuon-tuon sila eh. Mga bullfrog.
Yan oh. Hmm?
Ano? Native.
Ito. Unsa? Wala.
Hmm? Okay.
Maano talaga ang native.
Ay, uh,
Maturagsit. Magtalon.
mailap. So, ayan pa yung sa'yo. Ayan pa yung.
Nandiyan.
Yan o, yan o, yan o, yan o.
Nandiyan.
Saan?
Hindi.
Ayan.
Ayan oh. Hindi man ako makatukma.
Naku. Ano pa naman?
Maam. Ito yata yung maturog.
Ayun, yun.
Kanina ko pa ito binakot-ikutan.
O, ipalibutan na natin yan. At nang makan na. Nako, di natin saan.
Nay, kita man, nagturag kita bisay.
Palakang ahas yata.
Ay, saan tibasin mo na.
Bitawan mo na nga nito pagkalagyo,
Mm.
Hmm.
madinat
Taman lang.
Ating nagbibising kami. Lahi, ngalngaling ka nga ibubaw.
Tatay nagpapaos. Daw daw na.
Ito, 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 ito.
Saan?
Ha?
Yun.
Ay, sa kami nagtunog doon, oh.
Kaya,
Naa, naa, nay. Naa. Hmm, ayan sa tubig. Doon ka sa may harap niya ka daw.
sige.
Okay, paligiran mo yan.
See?
Diyan.
Sige.
Ano sabihin na tayo?
Sige.
Ha? Nagbasit mo, ngam nagturagsit mo.
Saan na?
Agsardeng ka kuna manaon. Napukawan.
Ang galing magtago eh.
Napandala kami binanbanag.
Dito lang siya, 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 di ba siya?
Namanhid pa ate yung flashlight ay.
Ano na, kabilis.
Bilis mo, ano.
Makuan sila.
Nagtago yun. Ging... Dito lang siya nagpunta eh.
Nabannog. Nabannog na yung nagtalon.
Saan nga nagpunta?
Una yung nagadumata tayo na pukaw.
Sinundan ko na nga ng ilaw.
Atoy na, atoy na.
Ay, sana hindi malaga.
Saan?
Ta. De, dukma.
Hmm.
Hmm.
Kuna ma, makatago.
Kuna manaon.
Kunak man.
Nag-cute na na.
Kuna maninaw.
Posible kami.
At, atoy pay. Atoy pay! Ay, daga! Hmm, bisit.
Sana.
Daga. Dito nagpunta eh.
Manay.
Nilinlang ako ng daga.
Oo.
Yung sako ng tiligaya nakatupi pa rin. <laughs>
Ayos pa rin. Wala pa rin siya.
May isang piraso? Apo. Ah, di wala las-lastog na.
Ayun na, ba't kaingay doon sa baba?
Kay paano nataboy na natin? Pahinga agad. Awan pa isa sa nga pulaw.
Lagay mo na rin isa dyan dito, ante, baka mamatay.
Marami na rin eh. Isa-isa dyan eh.
Ba, nag-aingay na ah.
Oh, nagatlog na rin ah. Nakaw.
Ba, ba nakagayad?
Nagapapansin na.
Hmm.
Nakailan na kayo balang?
Right, sino tawag mo sa inyo?
Ano kanina?
Napanla kayo nagpipiltak ng ubay.
Na pinakalabos yung guys. Yung labos yun, tawan maala naman.
Ne! Video ka. Huwag kang ganyan, oy. Yung legs.
Magkano na?
Nabisin na guys, nagkapida.
Kape tayo mga ka-dragon. Hati-hati, bingay-bingay.
Umpayin na yung silaw na.
Ganyan ka.
Da, ayan, dahil wala kaming nahuling palaka, kung ano-ano na lang yung napapag-usapan.
Pag-usapan, pagkwentuhan.
Kailan kaya ako makarating ng kwan?
Tingnan mo muna yung palaka.
Nakarating na sila ng Singapore. Ano, ante, ante Ligaya, ano? <laughs> Para hindi ka interview sa immigration.
Oh.
Ano sabihin mo?
Pakita natin ba ta? <laughs>
Ayo. <laughs>
Lagi Hindi na rin magtigil
Ipakita ko.
Sabihin ng immigration sa'yo.
magkindat.
Ipakita ko ito.
Sabihin ng immigration sa'yo. Te.
Kursunada ako nito, gakinta.
Hindi na mag, hindi na magtigil magkindat ah. <laughs>
<laughs> Oh, bakit nakapikit yung mata?
Ikaw, ante Pasay, anong kwan mo?
Ito nga. Ito nga ang pa-check up ko. Kung namut ka na.
Ipacheck ko mo sa Singapore, social mo naman.
Mag, maging pipi daw sa ante Pasay para hindi na magtanong-tanong. <laughs>
Talaga ko, mapiping ka talaga.
Mag, magsinyasan na lang.
Oh, talaga nga mapiping.
Mag-sign language kante. Dapat matutunan mo mag-sign language para mamati sila.
Well, ganun, ganun ka
Ba, ba,
Malam, kasla nagbaybayang magiliw dyan.
na rin.
bawal. Kunada na, bawal magpunta yung mic one, abno. <laughs>
P W D, bawal?
Oh, bawal.
Hindi rin ah.
Ha? Kailangan nyo lang. Wala dito.
Hindi. <laughs> Hindi, antay. Kon na lang. I- i-wheelchair na lang namin kayong dalawa.
Oo, pwede man yun.
<laughs> Di ba? Para kon na. Total mga senior naman kayo.
Mga stroke sila na.
Pag senior, pwede naman daw yan. Pwede naman yan i, ano, i-wheelchair.
Kilo-kilo nyo na yung mga kamay niyo.
Apaw, imagine mo sa pasengat sa kayo ng kabalita.
Kalkari, kalkarigatan ko na, magkatatawa ko. Basta't makarating lamang.
Oh, posible. Kukulay ka na, hindi ka makapagnana.
Basta makarating lamang.
Maganda.
Antok na ako.
Alay.
Hindi na kaya.
Alam, alam mo hanggang alas siyete lang yan.
Parang nakainom na ng five percent.
Ako pero susukod tagi ridaw dan kuan, awan silaw dan.
Kanina pa yung tulog. Sino, pagkatapos siya magkaramkam ng chicharon, tour.
Bin, apa laki biin binan, di ko, chicharon.
To. Inibus ko aja na durog. Ay, ng konti pa siya. Turog ka nga turog.
Paano pag may nagtanong sa inyo palante, pag ando na kayo?
I don't know.
I don't <laughs>
Ay, that's no, no, no. No, no, no.
Don't ask me.
No!
Oh, sige, kunwari.
No, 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 no. Don't talk to me, kamo.
Oh, kunwari, ikaw yung taga-immigration.
What is that?
Huh?
What is that? Sagutin, sagutin mo, Auntie Pasing, ano daw yung tanong niya?
What is that daw? What, what is that?
What is, What is that daw?
Ano, ano yung English ni Bibuangan? Ano English na?
No, no, no. No, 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 no pa rin.
Hindi, yung, yung English.
No, no, no.
Puro no, no. Hanggang doon na sa Antipasing, hindi nakaalis sa no, no, no.
Alam mo ah.
Naging pipi ka na.
Nagtawanan sila, nakagising ako ulit.
Sakit ng tiyan ko kay Auntie Ligaya.
Wala na nakabubutog na road.
Ay?
Ay.
Ay, dami sampo.
Ay.
May ninety-nine point one.
<laughs>
Doon sa, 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 ano,
May isang
Saan?
dami.
Saan?
Saan?
Doon sa akin sa kabila.
sabi na dun sa may bundok.
Wala kasing gayag. Oh, pero meron man kasi kade.
Gaiyak.
Doon ay kadami nagatunog.
Yung bantay.
Matubig ba daan?
Hmm, may tubig kasi doon sa ginasakan ng Uncle Ito nga ay.
Ay, dito sa ano?
Ay, nagatunog nga dyan, oh.
Oo, hindi sa pag ano no.
Panggulayan?
Yan nga, piling ko dyan, oh, sa may panggulo.
Oh, nagatunog nga, maingay.
Dami. Mara.
Ngayon nag-uwi na yung nag-ailaw na yun doon eh. May nag-ailaw doon kanina.
Mara. Marami dyan, oh.
Tapos dyan ako marami nag-ailaw.
Hmm.
Sa tapat ni Winnie, yung Laguna dyan sa dulo ng talukan ni Gina na nahuli ay.
Mm.
Diyan mga bata, kaingay nila. Baka sila Andre pa bago sila ano eh.
Sila Luloy siguro. Hindi yun. Sila siguro yun.
Duloy.
Sila Kwan.
Yan, naglamag.
Hindi yun payagan, Sandre.
Sila Luloy, sila Luloy.
Change location, guys.
Change location, change outfit.
Dito tayo, dito tayo sa may, dito tayo sa may, ano, panggulayan.
Mana si Gardo.
Dito malapit sa bukid nila, ano, ate. Yung pinagsibuyasan nila. Ha? Yung ilaw ko ay.
Lima, oh. Oh, tamo nga, nakalima na agad.
Tingin ako eh.
Pati nga daw.
Native.
Native.
Oo.
Tingnan. Ano?
May isang bullfrog.
Taman. See?
Hmm,
Ha- habang nalapit, nalayo man yung sound.
Guys, alas dos ng gabi. Nagigit lagi yung tumira.
Buti na lang, ano, binalikan kami ni Kuya Dan.
Ayun daw, Peng.
Saan? Saan?
Saan?
Ha? Iba ka yung ginasabi niya. Kahit sa prank ka. Si, nagloko ng tipasingan.
Sana
Atoy na eh. Pero ano yung maingay.
Dan, nakalima na. Ayun, kalaki. Uy, uy, yung ilaw, bilis. Ilaw na dito, oh, ayun na. Ayun, ayun na, Peng. Ayun, ayun, ayun. Dali, doon banda, oh.
Atoy na eh. Gasyong ton.
Wala?
Hindi ko nakuha.
Si? Doon na ay.
Nagtalon.
Nagbilis pa naman eh. Ano?
Ito, dito.
Dito.
Hindi ako makatukma, mayroon akong dala. Ayun. Ayun, hindi.
Hindi, dapat sila.
Hmm, mahirap na dito sa tubig.
Ito oh! Ito, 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 ito.
Ay, nakalaki, Jay. Sayang. Ay, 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 ay.
Ay, Gigi!
Oo, yan, Jay.
Ay!
Ay, malaki, sayang. Kunin mo.
Ayan, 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 ayan.
Dito ko sa harap.
Ala! Parang sabi. Natakot ako.
Ayan, oh, ayan. Nakawala na.
Ala, ala, ala. Kunin mo na.
Mm. Ayun oh.
Ayun. Ay pa, ay pa. Ay, karag.
Ay, karag. Nawa ka na?
Oh, kunin mo yung isa, oh.
Kalaki, oh.
Ay!
Ay,
Ay.
Ala!
G, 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 G.
dog shit.
G, G, G. Ayun, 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 ayun.
Tani, tani.
Agsisinuro.
Ilaw. Nakatawa. Ano mo kasi tayong lagayan?
Baka kwan niya, tukak ulag.
Hindi.
<laughs>
Kalaki nga yan eh.
Oh, una dito to. Hindi, hindi.
Karating na tayo kay Apa. Ayun! Ayun!
Ay, ito, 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 ito.
Ayun!
Ito, ito. Yun, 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 yun.
Ayun! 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 Ayun na!
Turo hanggang makita.
Diyan, banda.
Ayan, oh, ito, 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 dapain.
Mm.
Yun. Kunin mo. Saglit.
Hindi ka maala, hindi ka makuha.
Huwag mo munang tanggalin yung kamay mo.
Hindi ka makuha sa kamay, sa paa.
Huwag mo munang tanggalin.
Di ka makamay, mapaa.
Wala, wala din. Hindi tayong plastic yaman.
O, lahat sila may hawak, oh.
Ah.
Hmm.
Mukhang dito kami makakarami.
Yay! O, di ba? Yung pag-antay natin, sabi ko sa'yo, patulog-tulog kayo eh.
Ha? Kasanong tayo pa yun eh, makaigyan.
Buti tinuro tayo ni Kuya Dan dito. Kanina nakapajama ngayon, nakashortan na sila.
Gagatul kami ko damdama.
Oh, mag-repel, repel.
Naiwan nila yung sako. Kaya ayan lang ang lagayan.
Baka makatalon. Isot mo, isot, isot mo buti.
Na po. Na. Ay, nagdakol.
Malayo na.
Biligaya, ayos sa'yo.
Malayo ng balit ah.
Ayun pala yung tunog niya.
Wala, kadami na.
Hindi yan. Ah, ah, ah.
Ah, nakakita pa dyan. Yan pa.
Mabigat na rin, isang kilo na.
Ayun, oh, may gatunog dyan.
Dali lang hanapin yan.
Ang dami ka nang kuha, Dan?
Mm.
<laughs> Magsunod na lang tayo.
Pagdapa lang yan eh, pag nailawan. Pag hindi mo na kasi nakita na nagdapa siya, ay wala na.
Atoy. Kaliit.
Siya.
Maliit.
Lapit lang yung pinagtunugan niya na yun.
Ayan o.
Ay, napuitan tayo.
Hindi mo kida.
Native. Puro native na kuha natin.
Native. Native pag unang ulan.
Oo, sunod-sunod oh. Isa pa yan dyan. Diyan lang yan. Ano nagtunog na yun? Hmm. Sige.
Makaturturog dan na eh. Madidan.
Kaya na, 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 na rin
Makaturturog dan. Inaantay lang namin si Kuya Dan. Nakalayo na siya.
Nakalimutan na nga ito.
Yun.
Ang nasingat pa.
Alas dose na.
Alas dose.
Hindi pa rin puno yung ano, alat. Pero nagbigat na rin na. Oh.
Nadagdagan din.
Mabigat na mga kon na yata. Mahigit isang kilo na.
thirty-nine na siguro yon.
Mga yan, mahigit isang kilo na rin.
Wala tayong karapatang magkain yata.
Dalawang kilo na yan.
Wala tayong huli. Si Kuya Dan lang.
Meron din tayong tagdalan dalawa siguro. May ilaw ba kasi nilagyan?
Masarap pa man, puro native.
May ilaw pa na.
Ano yung dito lang natin, damihan na lang ng sabaw.
Ayun yung masarap eh, nagagawa. Kamatis.
Hmm, mas, ano rin yung masyadong madami?
Kadiri na kainin.
Oo.
Naglinis kayo na, isang katambak nga kwa.
Ngayon lang mag, ay, naga, napapadulok ako pag nagaling.
Bugi-bugi.
Oo. Kalangsi niya pa man.
Pag marami, kalansa masyado.
Hindi mo na makain palaka.
Parang sa Auntie Jessica, naalala ko, takot na takam siya eh.
Oo, <laughs>
Na, nung nakita niya pinaglinisan namin, wala, hindi na nakakain.
Sabi niya, ay na! Sabi niya. Ayun, din nila ang tiligaya tayo.
Pun, one.
Sabi,
Hindi nagkakain?
walk out.
Agkakatayan. <laughs> Ito guys, hindi namin to kinakain. Yung tinatawag nilang ano, pilat. Yung maingay, yung parang baka. Yung naririnig nyo. Yun siya. Hindi namin yung kinakain dito.
Ano lang, yung bullfrog tsaka yung native lang. Biglang dito. Kapag panay-panay na guys yung ulan niya, yan masarap nang mamalaka doon sa bukid. Yung ano talaga, madaling damputin yung mga bullfrog. Nakapatong-patong.
Yan.
Hmm?
Na,
Ba?
Pagbalik, pagbalik lang ako ng madaling araw, charge ko itong flashlight.
nag-down. Ayan ah, hanggang dito ah. Pabuhat nga.
Batin nyo nga ako mabigat.
Ay na, kuwan, ninety-nine na talaga.
Hindi na yan.
Totoong ninety-nine na yan.
Ay, ay na, ay na, ay na. Ay na, kaya na eh. Nagdagsan.
Nagdagan.
Oras namin kasi alas dose disiotso na, kaya
Adaw, nagdagsan. Ba, siguro ang
Madami.
tulog na.
part.
Ah, makaturog-turog talaga.
Madami na to.
Makuan na kami.
Oh, madami na. Pakinggan mo.
Nag-ulawan.
Ayan oh, yung sa may butas.
Kalahati na rin.
Oo. Balikan daw ni Dan bukas. Mga ako na rin dalawang kilo.
Isang ano na rin, putahe.
Dalawang kilo na ito.
So ayan mga ka-dragon, pauwi na kami at gabi antok na antok na talaga. Bibigay ng mata. Maganda yan mga alas dos pa, kaya lang baka hindi na tayo makapuot.
Balikan daw ni Dan mamaya. Kabuka katurog ah.
Balikan ko yan, wala naman ano.
Wala na. Wala na. Hindi nakatulog.
Wala.
Malaman daw kung makatulong sa twenty percent.
See?